Hi guys, good morning. For today's vlog, ayan, may problema tayo sa ating sasakyan. So ngayon, alas 6 ng umaga. Tingnan natin kung ano kasi, ayan. Ito yung naka-under na. Bubuksan natin yung ating ilaw, headlights. And then, mag-high-low tayo kung okay na. Ayan, high-low tayo. Ayan. Ang problema ko, nag-automatic high siya. Hindi siya nag-high-low. Ayan, headlights pa lang yan. Then, ano, yung high. Nawala yung high-low. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, pag nagda-drive ako, kailangan ko lang siyang ano, nakaganyan ako. Ayan. May problema. Hindi ko alam. Ayan. Dapat ano lang talaga siya. Kagabi ko pa ito na hindi nagamit kasi kagabi hindi ko siya nagamit dahil baka ako'y mamura sa daan, naka-high ako. Edi pupunta ako ng kasa nito. Ay, naku. Hindi mo pwedeng gamitin to pagka super high kasi mamumura tayo ng mga tao sa paligid natin. Yung nakakasalubong, masisilaw sila eh. Ano ba naman yan? Ay, patay ko muna yung ilaw. Yan mga sinasabi ko. Nagpalit kasi ako ng ilaw guys. Hindi ko alam kung dito nagka-problema eh. Sige na guys, mamaya na ulit. At ako'y magsasaing. Ayan. Shout out kay Benny. Okay. Kaya kailangan natin paayos. Paano ko masusundo ang aking dalaga? Ilagay muna natin dyan.
Sa umaga lang natin masusundo. Ay, Miming! What are you doing there? Ay, nagagamot siya sa sarili niya, guys. Nagagamot siya. Lagi yan. Masama siguro lagi yung pakilasa niya. Teka lang. Hindi ko masarahan. Mamaya mag-brush tayo dyan, oh. Good morning, Tucker. I have a new flower there. Yan. Bagong bulaklak ang inyong nasilayan sa umagang ito. Yan, guys. Nasira na yung aking ano, yung bawing, bawing, bawing. At saka yung aking ano, guys, yung Cattleya, hindi na siya tumuloy. Nasira yung Cattleya. Ayan. Ito, ewan ko kung sana matuloy siya. Ayan. Ito, ito. Sana matuloy si Cattleya. Ito. Ito yung bulaklak. Kaya alam ko pagkain ng aking aso. Ang bilis kumain. Pingi, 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 pingi. Wah! Nge! <laughs> Pahingi! Ang bilis eh, wala man lang ka. Oo. Pasok na tayo sa ating bahay. Naulan, guys, naulan. Ngayon ay September 18. September 18. Today is Huwebes.
Bye na guys, kay na-stress ako sa aking ilaw. <laughs> Hindi ko alam anong gagawin ko sa ilaw ko. Nai-stress na ako. Tatawagan daw ako ng Suzuki kasi kachat ko yung agent ko. So, kagabi, sabi niya, kailangan i-check agad sa kasa para malaman kung anong problema. Dahil hindi ko siya magagamit sa gabi pagka ganun. Ano kaya yun? Hindi kaya nagka-problema yun sa ilaw kasi nagpalit ako ng ilaw. Gagawin ko. Bye na guys. Huwag niyo ako ang stressin. <laughs> Ako lang ang may stress. Ako lang dapat ma-stress, hindi kayo. Bye! Thank you for watching.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.